Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, nauwi sa girian ang demolisyon sa ilang bahagi sa Cagayan de Oro City. Ang ilang residente ay nagawa pang barikadahan ang kalsada sa Barangay thirty-five sa Cogon. Target kasi ng demolisyon ang mga nakatayong bahay at tindahan na illegal daw na itinayo sa lugar. Ilan sa mga residente ay nagawang pagbabatohin ang mga rumesponding mga pulis. Dahil sa matinding tensyon ay nagdesisyon ang mga otoridad na ipatigil ang demolisyon sa naturang barangay. Depensa naman ng Cagayan de Oro City Police, legal ang ikinasa nilang aktibidad sa mga bahay ng mga informal settler base na rin po yan sa utos ng korte. Pero giit naman ng mga residenteng nakatira, wala raw lehitimong court order ang mga otoridad para gibain ang kanilang mga nakatayong bahay at estruktura sa lugar. Patuloy naman ang negosasyon ng mga opisyal ng barangay, pulis at mga residente. Arestado naman ang isang lalaki matapos magpanggap na abogado sa loob ng korte sa Rizal. Kinilala ang pekeng abogado na si Arturo Cayetano matapos ang isinagawang entrapment operation ng N B I. Dumalo siya sa hearing kung saan inireklamo siya ng pamemeke ng dokumento sa isang kasong hinawakan niya. Ayon sa mga otoridad, magkaiba ang mga pangalang ginagamit ni Cayetano base na rin po sa kanyang mga I D. Sa kabila po niya, nanindigan ang uh, nagpapanggap na abogado na pumasa siya sa bar noong nineteen ninety-four. Pero Korte Suprema na ang nagkumpirmang hindi miyembro ng Philippine Bar ang naarestong suspect. Kakasuhan ng reklamong usurpation of authority, concealing of true name at perjury ang lalaki.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.